Bakit ba kung binanatan mo yung kaibigan mo, hindi mo na kaibigan?
Oo.
Mhm.
Kasi ako, ugali ko yun. Kahit kaibigan, pag may mali ka, sasabihin ko.
Walang problema.
Oo, yan ang tunay na kaibigan.
Palagi ko sinasabi sa inyo yun, di ba?
Oo.
Maski magkakilala ko.
Oo.
Pag nakita ko na maring may gusto ko sabihin sa kanya, sa halimbawa, sa katatama ng mga pangyayari, bahala siya sa buhay niya kung hindi niya ako pakinggan.
Mm.
At least nasabi ko sapagkat kaibigan ko siya.
Yan.
Sa nangyayari, lalong-lalo na sa nangyayari sa bansa halimbawa, meron ako sasabihin.
Oo.
Oh, masama ba yun kung sasabihin ko yung totoo? Kung halimbawa, eh, magdamdam sila ron, aba, hindi sila tunay na kaibigan, di ba?
Tama, tama, sir. Ah. Opo. Isa pa po siguro ang, ewan ko lang, kung gusto niyo pong uh, sagutin itong punto na ito. Kasi ho, doon sa tagpo ng matapos magsalita ang Pangulong Bongbong Marcos, aba naman eh, paglabas na paglabas ng pinto ng uh, plenaryo, kayo po ang nabungaran eh. Eh ang sabi pa naman doon sa mga balita at yung kasama niyo po sa senador, yun daw pong Duterte Bloc, kasama daw po kayo doon, daw, ano ha, ay hindi pupunta doon sa SONA ng Pangulo. Eh pero ano daw ba nangyari? Ba't nandun kayo mukhang ang Pangulong Bongbong pa po ay yumakap ata sa inyo at ha? Mukhang nag-abrisete pa sa inyo, Sen. Ano ba nang, ano daw, una, ano ba talaga nangyari?
Sino ba yung nagsabi na ang Duterte Bloc ay hindi pupunta? Wala akong alam doon.
Ang sabi ho ni Senadora Imee, nagsalita ata, si iba pang mga miyembro po ng Duterte Bloc. Una, una Sen, kayo ba kinukonsidera niyo yung sarili na miyembro kayo ng Duterte Bloc?
Hindi ako P D P laban eh. Alam nyo naman na nung nangampanya ako, maski na nung twenty twenty-two, adopted lang ako.
Ayon, opo. Yon, opo.
Kaya hindi ko alam kung bakit nila sinasabing uh, Duterte Bloc ako.
Mm-mm. Opo.
Napagkakamalan kasi tayo na Duterte Bloc. Kasi nga, nilalaban naman natin ang mga karapatan kahit sino.
Oh, ayun ho.
Nagkataon lang na ang karapatan naman ng uh, mga Duterte, kailangan din nating uh, ibigay yung uh, due process para sa kanila.
Mhm.
Napagkakamalan tayo na meron tayong kinikilingan.
Opo.
Hindi. Uh, mapapansin mo sa lahat ng galaw natin, sa lahat ng aksyon natin, palaging yung, yung batas ang gusto nating ipairal. Kung ano yung, kung ano yung due process of law.
Ayun.
Palaging gano'n eh. Siguro dahil sa pagiging abogado ko, yung nakikita ko, yung kahit sino, kalaban mo siya o hindi, ibigay mo yung para sa kanya na nakatalagang karapatan sa ilalim ng mga batas natin.
Opo. Mhm.
Ngayon, wala namang usapan na huwag tayong pupunta. Bakit naman hindi tayo pupunta? Katungkulan namin yon. Ang totoo niyan, uh, bago kami ma-organize, nakapagboto na kami ng umaga, uh, bago kami naghiwa-hiwalay, o itutuloy natin ang ating ano, alas kwatro, pero doon na tayo pumunta sa Batasan Complex sapagkat para ganapin natin ang ating constitutional duty na inihalal na senador ng ating mga mamamayan, pakinggan natin ang ating Pangulo.
Mm-mm. Ayun. Oho. Mm-mm.
Y- eh, katungkulan namin, constitutional yun eh.
Oo. Opo.
Yun ang dapat na maintindihan ng ating mga kababayan. Hindi, wag po kayo makikinig kung kani-kanino na gumagawa po ng usap-usap, kaya lalo pong namamali yung iba.
Opo. Mm. So tama pala yung paliwanag natin noong isang araw, Nelson. Mm-hmm. Na kasi sabi nga, Duterte Bloc. Sabi ko, hanggang ngayon po, hindi ko naman kinukonsidera kayo bilang Duterte Bloc, bagamat adapted kayo ng P D P Laban.
Kahit siguro palagay mong Duterte Bloc ako, pupunta pa rin ako kasi nagsuspindi lang kami ng aming sesyon eh.
Opo. Mm-hmm.
Pagkatapos naming uh, bumoto ng speaker, ay ng uh, <laughs> presidente ng Senado, ang usapan, magre-resume ang ating session at four o'clock this afternoon, but we will converge in Batasang Pambansa in time to hear the message of the President.
Opo. Ayun. Oo. Oho.
Kasi nakalagay sa Constitution nun dyan, katungkulan ng bawat senador na pumunta doon.
Opo.
Ngayon, kung ang mga kasama ko, halimbawa, ay hindi pumunta, sila po ang may kagustuhan noon at uh, sila po yung uh, <laughs> makapagpapaliwanag kung bakit hindi sila nakarating yung araw na yon.
May kagustuhan nun. Oho.
Ngayon, tungkol naman doon sa binati ako ng Pangulo at nagbatian kami, palagay ko naman ay isang bagay na hindi dapat ipagtaka ng kahit sino man.
Oho. Opo, opo.
Senador naman ako, Pangulo naman siya, at kaibigan ko naman siya. Alam ka namang, alam mo, hindi naman kami magkamayan man lang, Nelson.
Oh. Opo.
Lalo siguro pagtatakan, nag-isinaban yung dalawa.
Ayun ang mas malaking issue, opo.
O di baka mamaya lalo naman tayong... <laughs>
Oo. Pero yun daw po yung tagpo na yun, ano daw binulong sa inyo? Kasi pagbulong, sabay palo sa inyo, parang sabi ni Ka Norbing eh.
Nasaan ba yun?
O, ipakita mo nga direct.
Nasaan? Hindi, hindi ko pa nakita eh.
Ano, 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 ipakita mo direct mula sa simula. Yung, uh, yan, yan, yan. Hindi, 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 yung mula kanina.
Hindi. Ayan.
Yan o. Oh, may binulong sa inyo, Sen eh.
Eh, bulong nga eh.
<laughs>
Alam mo, pagka bulong, hindi pinaririnig sa iba yun.
Oo nga pala, no? Kaya nga, kasi kung hindi naman niya binulong, di sana narinig ng lahat, ano?
Oo, halimbawa naman, kung halimbawa pasigaw yun, hindi nyo na ako tatanungin dahil narinig nyo lahat sigurado yun.
No. Oo. O, yung speaker naman po, yun sabi niyo, may sinabi rin sa inyo eh.
O, nakita mo naman yan, o.
Oo.
O, siyempre, magkakilala naman kami ni Speaker, di ba?
Oo nga po naman. <laughs>
Oo.
Di ba tinanong kung paano ka ba nanalo?
Hindi ba sinabi, oh, ayaw kang paniwalaan ng broadcaster na nananalo ka, parang ganun.
Eh, bakit naman yung...
Oo.
Uh, bali, nagyakapan din naman kami ni
Yung iba. Oo. Ah.
Oo.
Speaker, ba't hindi nyo man lang itanong, ano ba binulong sa'yo?
Aha.
Kasi may, may naunang tagpo dyan, Sen, na mayroong mga senador din na parang ayaw pansinin ng Pangulo eh.
Di ba? Ha?
Eh bakit daw nung nauna kayo nakita eh, nag-abresiete pa sa inyo?
Eh, magkaibigan nga kami. Baka hindi niya kaibigan yun.
Eh, bagay.
Ba't niyo? Eh, problema ko ba yun?
<laughs> Oh, yun nga, no?
Oo.
Oh, yun, oh. Yun ang paliwanag, ha? Naintindihan nyo na. Huwag yun ang... Uh...
Bakit ba kung binanatan mo yung kaibigan mo, hindi mo na kaibigan?
Oo.
Mhm.
Kasi ako, ugali ko yun. Kahit kaibigan, pag may mali ka, sasabihin ko.
Walang problema.
Oh, yun ang tunay na kaibigan.
Palagi ko sinasabi sa inyo yun, di ba?
Oo.
Maski magkakilala ko.
Oo.
Pag nakita ko na maring may gusto ko sabihin sa kanya, sa halimbawa, sa katatama ng mga pangyayari, bahala siya sa buhay niya kung hindi niya ako pakinggan.
Mm.
At least nasabi ko sapagkat kaibigan ko siya.
Yan.
Sa nangyayari, lalong-lalo na sa nangyayari sa bansa halimbawa, meron ako sasabihin.
Oo.
Oh, masama ba yun kung sasabihin ko yung totoo? Kung halimbawa, eh, magdamdam sila ron, aba, hindi sila tunay na kaibigan, di ba?
Tama, tama, sir. Ah. Opo.
Mhm.
Napanood ko kay Fernando Poe Junior yan eh.
Alin, alin?
Yung uh, tunay na kaibigan, Nelson eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
Anong pamagat ng pelikula?
Ano nga?
Kaibigan lang pala.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Oh, yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Oh, ano? Hindi, meron yan eh.
Oh.
Meron yan, ano.
Oh.
Ano bang title?
Pero, Sen,
Pasensya na kayo kay Jen Subarjaga. Yan po ay
malilimot.
Hindi, pero alam mo talaga Fernando Poe Junior yan eh.
ulyanin na po. Ha?
Ah, ano, anong dialogue?
Anong title niya, Sen? Ano?
Anong dialogue?
Uh, yun nga yung ang,
Baka ma- ma-recall namin.
Ha?
ang, ang tunay na hindi ko maalala.
Hindi mo kaya?
Kasi ang nagsabi pa, naalala ko, si Lito Anzures eh.
Uh,
Aha.
Yung matanda, yung Lito Anzures, kausap niya
Oo.
ano ang
yung,
Sabi, ano sabi, ano sabi?
pagkakasabi?
oh, basta ang, uh, ayan ay niya si ganito ay uh, mabuting kaibigan yan.
Ang tunay na kaibigan.
Pero parang ganun, Sen eh. Basta hindi ko maalaala eh. Pero alam ko kayo, alam na alam niyo yun eh.
Para naman,
Oo.
masamang kaaway, mabuting kaibigan.
Ayun, mabuting kaibigan, masamang kaaway.
Hmm.
Kasi yung kaibigan niya doon, si ano eh. Si Vic Vargas ba yun?
Si...
Vic Vargas. O, kita mo, naglabasan yung mga tao nito, <laughs> naghahanga din po ni, ni Fernando po eh. Di ba? O, pagka mali yung kaibigan niya, sinasabi talaga niya.
Ma- hindi lang niya kaibigan, no? Magkumpare sila ni Vic Vargas doon.
Ayun na nga po.
Oo.
Oh. Ayan, magkumpare kasi yung anak ni Vic Vargas noon, medyo salbahing bata eh.
Oo. Oo.
Tama kayo, kapag kamali yung kaibigan, pupunahin mo sa layunin mong maitama.
Pupunahin mo. Doon mo nga, doon nga may papakita mo yung kadakilaan ng pakikipagkaibigan mo.
Oo.
Eh, kasi kung halimbawa, hindi mo itinatama, na sa palagay mo dapat maitama, eh wala kang malasakit sa kaibigan mo.
Oo. Oo. Ang tawag doon, sir.
At yung tunay na kaibigan naman, hindi siya magdadaram, magdaramdam doon sapagkat alam niya kagad na pagmamalasakit sa kanya yon.
Mm-mm. Nagmamalasakit, tama kayo. Oo. Ang tawag ho doon ay ano eh, kapag ka yung kaibigan mo, mali ang ginagawa, pinababayaan mo, konsentidor ang tawag doon, sir. Ano?
Tama. Uh, ngayon, yung mga politiko, alam mo yung mga politiko, kalahati buto, kalahati plastic.
Konsentidor yon. Oo.
Kaya nga ayaw niya sabihin eh.
Hindi naman sila pwedeng maki- makipagkaibigan. Paano makikipagkaibigan yung plastic, di ba?
Yun na nga po.
Ito, ni-research ko na para wag na tayo magtalo-talo.
Ayan, yan, yan. Sige, sige, sige. Oh, oh, interesting yan eh.
Ang dialogong ang mabuting kaibigan, masamang kaaway, pero mas mahirap kalabanin ang taong pinagkakautangan mo ng loob, ay binigkas ni Fernando Poe Junior sa pelikulang Mabuting Kaibigan,
Oo. Oo. Yan, oo, oo.
Masamang kaaway.
Masamang Kaaway.
Yan, tama. Sabi ko sa'yo.
Ayan.
Yan ang sinasabi ko eh.
Oh, oh.
Pinalabas noong nineteen ninety-one.
nineteen ninety-one, sabi ko sa'yo.
Sino yung kapartner niya?
Oo.
Ah, ang tagal mag-isip nung ano ko.
Oo.
<laughs> Marian de la Riva?
Marian de la, okay, ito, alam nila. Tag, Marian de la.
Sabi naman ito kasi, Mary Walter. Mali naman. Ano ba naman yung sinasabi mo naman dyan? Oh?
Mary Walter, hindi na. Sobrang tanda naman.
Marian de la Riva?
Marian de la Riva.
Marian de la Riva.
Ano ba yan?
Oo. Oh, kita nyo na? <laughs>
O, gusto nyo pa ng ano, panoorin? Ito,
Oh.
Oh, anong ano?
may link tayo. Mm.
Vox Populi.
Oh. Totoo bang mabuting kaibigan? <laughs> Masama, masama ka. Ay, na.
Pero, Sen, sa...
Sino ang gusto niyong uh, mag-imbestiga?
Oh.
Aha.
Ah, <laughs> oo.
Di ba? Oh, bahala na kayo.
Nang, uh,
Alam niyo na eh.
Pwede, pwede.
oh, flood control, ano, yung, uh, ang tawag doon, flood control anomaly ba tawag natin dito?
Oh.
Oh.
Ano malya?
Ang, uh, oh, anomalya. Yun hong mababang kapulungan, ayun hong Senado o Kamara. Yan. A, Senado, B, Kamara. Yan. Kayo po, ano ang, uh, sino gusto niyo mag-imbestiga ng uh, flood control anomaly? Ah, ah, ano?
Tatlo. A, Senado.
A, Senado. Yung Blue Ribbon, ang tinutukoy natin, Blue Ribbon.
Ah, Blue Ribbon. Tapos yung B.
Ano ha? Yung B, Kamara. Yun hong uh, Committee on Accounts. Kasi yun ang magsasabi eh.
Aha.
Uh, yung uh, pangungunahan daw ni Congressman Terry Ridon.
Parehong uh, blue ribbon yun.
Oh, pa,
Ah.
Yung isa Senado, yung isa Kamara.
ayun.
Ayun.
Ayun pala ang counterpart ng Blue Ribbon.
Oo, oh, public accounts yun.
Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm. Oh. A, Senado. B, Kamara. Yan.